Ay, kawawa naman siya. Oh, anong ba nangyari sa paa niya? Naputol? Ay, ano ba yan? Ano nangyari sa paa niya? Ano ba nangyari sa paa niya? Ay, wala siya isang paa. Wala siya isang paa. Baboy Ramo po yan. Ay, wala siyang isang paa. Kawawa naman, uy. Wala. Kawawa naman siya, guys. Kaya hindi siya, hindi siya kailangan katakutan kasi, ano, wala po yung isang paa. Hindi siya, hindi siya makakapanghabol or something. Pero wild siya. Wild boar. Ayan, oh. Baboy Ramo. Ayan siya, oh. Tingnan mo, ang laki na, oh. <laughs> Hindi ka man yan aanuhin kasi hindi siya makakapang ano eh. Hindi siya makakahabol kasi ano siya. Eh, putol yung isa niyang paa pala. Ayan, oh. Kakaawa man siya, uy. Tingnan mo yung paa niya isa, oh. Wala yung isa niyang paa. Ayan na siya, oh.
啊，保羅，我諗我諗我綁住先，因為點解我真係見到隻野豬啊！
Oh. Ang laki niya, oh.
我點解得三隻腳嘅隻野豬？
Yeah. Super. <laughs>
我我或者要報警啊，因為因為我驚真係野豬啊！我影咗相啊，嚇死你啊！
Yeah. But,
我諗我要報個警啊，好似係咪？哇！佢可能夾親，係 咪 要報警啊？
oh, saan siya pupunta?
係咪
Dapat i-rescue na lang siya. Uy, kawawa man siya, oh.
Ay, ah. Dito po ito sa Polam. At first, natakot pa ako eh, kasi ang laki nga niya. Pero nung nakita na namin siya, hindi siya makapangano ng tao kasi yan oh, iika-ika siya dahil, pero ang lakas niya. <laughs> Ang bilis niya tumakbo. Ayun na, tumakbo na siya.
我都冇影佢咩，佢。
Ang, ang bilis niya tumakbo. <laughs> Nawala na. Asan na? Ayun, pumasok na siya doon sa may ano. Asan na yun? Ang laki. <laughs> So big, ah. <laughs> Asan na yun? Wala na, nagtago na siya. Pero ang laki niya, grabe.